Malakas na pala to. 227 horsepower na pala to. 228.
Oh, almost 230 horse. Fully titanium na baso.
Ay, ang galing ah. <laughs> 7,000.
<laughs> 7,000 something.
Ito pala.
Pwedeng gamitin sa tambutso. <laughs>
<laughs>
Isa to sa mga pinaka-premium na motor ni Kawasaki. 289,900 na lang.
Less 40,000, no?
Yes, 40,000.
Huwag tayo mawala ng pag-asa. Ganun talaga ang buhay. Minsan, may pagsubok lang. Ito yung ZX4RR natin. Actually, hindi ito yung 4RR natin. Kita niyo may mga sticker dito. Tsaka wala pang rear set. Ito yung ZX4RR na pangbenta natin. Ito naka-tank bag pa. Tanggalin natin yung tank bag. Ayan. So ngayon ang problema nito is the check engine. Ayan. Ayaw mawala. Try natin start. Yun lang, lobat. Ang wala ng check engine, so papatanggal natin sa Kawasaki. Problema ngayon, lobat yata. Buti meron tayo dito battery tender. Charge muna natin for a few minutes. So ito na, okay na. Mag-start na siya. It turns out, pinalitan yung battery. Tapos undersize itong ano, 7 amp lang. Oh. Dapat, alam ko dapat 9 amps to eh. So ngayon umaandar na. Pinalitan natin siya ng ano, ang mas magandang battery. Start. Let's go! Kaso maingay dito. <laughs> Sa labas tayo magpa-start, yun ang mahirap dito. Sa maingay na big bike, kailangan natin itulak. Tapos, hirap tayo. Let's go. And ngayon, on the way tayo sa Premium Bikes sa Kawasaki, Valenzuela. Subukan natin doon kasi ang pagkakaalam ko may bagong Kawasaki doon sa Valenzuela. Para maiba naman, di ba? May shortcut kasi tayo dito. Yan. Pag dumaan tayo ng Harbor Link, diretso Valenzuela na yan. So, hindi ko alam kung meron load yung RFID nito. Mamaya natin malalaman. Ayan, kaya mahaba pila rito guys sa RFID sa Mindanao. Pwede kayo pumila dun sa pangalawa kapag mahaba ang pila dun sa cash lane. Sa pangalawa, pwede pa. Cash lane pa rin to. Ayan o, pwede pa rin magbayad. So, mura lang naman ang toll gate dito, 74 pesos. Simula QC to Valenzuela na yun, ah. So, isipin mo, medyo magastos kapag mag-toll gate ka. Pero pag tinotal mo naman yung oras tsaka yung gasolina dahil sa traffic. Diba? Yung oras natin, mahalaga talaga yan eh. Lalo ngayon, malilate tayo, tapos hahabol tayo para mamaya, may appointment pa tayo sa bahay. May magde-deliver, magdadala ng big bike niya. Meron tayong transaction. Kasi riding season na. Diba? Kaya kailangan mag-stock na tayo ng maraming big bikes.
So sa pagkakaalam ko dito sa Valenzuela, mahigpit dito, kaya kailangan tulad niyan may sa mga bike lane na yan, pag dumaan ka dyan, nakamotor ka, hulihin ka dito. Pero man manghuli man ng wala, kailangan natin sumunod sa batas trapiko, di ba? Kailangan sanayin natin sarili natin sumunod sa batas trapiko. O di, ang bilis ng biyahe. Dito na kagad tayo sa Valenzuela. <laughs> Isang piga, Valenzuela kagad, di ba? So shoutout sa mga taga Valenzuela or sa mga malapit dito o sa mga laging dumadaan dito sa Valenzuela. Napakagandang city, very organized. Makikita nyo yung mga batas trapiko dito. Napakaraming enforcer, napakaraming sumusunod sa batas trapiko. So ito na kagad, ganun lang kabilis. Nasa Kawasaki na tayo kagad. Oh. Saan na nga ba yun? Ayun, according kay Waze, dito raw yun sa may ano eh. Bago mag Pure Gold, ayun na. Asa na? Wala. Oh no, wala. So hanapin na lang natin. Parang wala akong nakitang Kawasaki dun ah. Hanapin natin ulit ang Kawasaki. Kailangan ano, kailangan muna natin mag-park, no? Kailangan tayo mag-park. So kakain muna tayo. May nakita ko doon Dunkin' Donut sa loob. Kain muna tayo. Mamaya tayo maghanap ng Kawasaki. Dito tayo nag-park sa Max Fried Chicken. <laughs> Pero dito tayo kakain dyan, mahal dyan. Doon tayo sa Dunkin' sa loob. Alright, tapos na tayo kumain. Ang tawag doon? Brunch. Mag-11 na umaga. Kinain lang natin sandwich tsaka kape. Tsaka donut. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa mga sandwich. So, according to Waze, doon pa pala yun. Akala ko kasi bago mag Pure Gold, yun pala. After Pure Gold. So, napakalapit lang, 1 kilometer away from Pure Gold. At makikita na natin ang Kawasaki. Ito, meron ditong Toyota Valenzuela. Tapos may nakikita ako Mitsubishi. Still no sign of Kawasaki ah. Baka dun sa kabila. Meron ng Wilcon dito. May nakita ko Honda. Wala pa rin Kawasaki. Kawasaki, nasan ka na? <laughs> Wala pa rin siya. Ayun na yata. Relax lang, makikita rin natin yan. At wala pa rin po tayo nakikita ang Kawasaki dito. Ayan, tabi na muna tayo at makapaghanap sa Waze ulit. Hirap nang walang cellphone holder. So kailangan talaga may cellphone holder. At mahirap kasi pag iba-ibang motor ang gamit, 'di ba? Hindi ka, di ba? Minsan may cellphone holder, minsan wala. Hindi mo talaga masabi. Dito pala marami ng kainan. Saya na pala dito. Ang lugar na ba to?
Nasaan na ba tayo nakarating? Nasa Allied Care Experts na tayo. At least may tawiran dito. Baka sakali. Yan. May pedestrian crossing naman. So ngayon, mag-slow down na tayo kasi hataw ng hataw eh. <laughs> So yun ang kagandahan kay 4R, no? Magaan. Mababa ang seat height. Very friendly. Kaya pwede mo siyang pang service. Kaya nga ako napakuha nito. Kasi pwede mo pang long ride, pang service. Yun nga lang. Malakas lang sa gas talaga kasi inline 4. Screamer. Kung magtitipid ka sa gas, mag-ano ka, inline 2 or single cylinder. Mas matipid sa gas yun. So ito na siguro, malapit na. May nakikita akong Honda rito. Tapos Wilcon. Yan, feeling ko nalagpasan lang natin kanina. Paghataw natin. Hataw kasi ng hataw. Throttle ano, throttle happy. Ganda ng mga kasa dito, lalaki. So yan, baybayin lang natin tong side na to. Kanina kasi sa kabilang side tayo. Andito karamihan yung mga dealers. Dito naman, Toyota. Ito, nafe-feel ko na malapit na siya. Pabalik na tayo ng Pure Gold, wala pa, hindi ko pa nakikita. Shell, wala pa rin ah. Ito ba ang Kawasaki na pinakamahirap hanapin? <laughs> Makikita rin natin yan. Kailangan lang talaga maniwala ka. Kailangan magtiwala ka lang. Makikita mo yan. Ayun lang, wala na naman. Wala talaga siya. Nandito na tayo sa BDO. Balik Pure Gold na tayo. Wala pa rin siya. Malagpas naman tayo. Hindi ko siya makita-kita talaga. <laughs> Huwag tayo mawala ng pag-asa. Ganun talaga ang buhay. Minsan may pagsubok lang. Okay, let's go. Sabi ni Waze, after Toyota daw, makikita mo na yung Kawasaki. Baka naman nasa kanan. Ay, ito na yung Toyota. Baka nandito sa right side eh. Baka naman dito, may daan. Mukha naman wala naman Toyota dyan. Kawasaki. Ayun pala. Okay. So ito, premium bikes Kawasaki. <laughs> Finally nakita ko na maliit. Kaya lang naharangan siya nito. Nakapasok siya sa loob. So let's go. Tayo sa kabila. Taas.
<laughs> Alright. So first time natin dito. Pasensya na, nahirapan tayong hanapin. Oh, nawala! <laughs> Nawala! <laughs> Natakot. Hindi kaya dahil ano, lobat yung battery, ganun ba yan?
Pwede sir eh. Pwede. Kaya oxygen sensor.
Actually, error 33 nga lumalabas eh. Di ba oxygen sensor yun?
Oxygen sensor. Opo.
Nung biyahe ko papunta rito, meron. Tapos dahil sa layo yung biyahe, baka ano, posible yun, no? Nawala.
Natakot sa akin.
<laughs> Natakot siya. Isa pa nga. Pasting natin. Lang yun. <laughs> Nawala. Takot kay Sir Jonathan yung ano, 4RR natin. Kasi kanina, pag start ko ayaw mandar. So, posibleng posible ka. Pero hindi, oxygen sensor eh, no? Walang kinalaman sa battery. Nagpalit pa ako ng battery eh. Ayun, meron pa ng H2 dito. So, kamukha rin siya ng ano, setup ni ano, BLC. Ganda, ganda rin ha. Para ka lang nasa ano, bahay. Isang cozy na bahay. Meron pa silang ano rito, W800. Kasama natin si Sir Erwin of Kawasaki Krib, Valenzuela.
Good afternoon.
Yan. So, sir, balita ko, ano, meron kayong mga sale na units dito.
Yes.
Ano po yung mga naka-sale natin dito?
Ito na yung isa. Ito yung Z500 standard. Meron din SE version nito, pero ito yung standard.
Oo.
Ang sale nito ngayon, 289,900 na lang.
Ano sir yung SRP?
So, 329. So, parang 40,000 off.
229. Less 40,000, no?
Yes, 40,000. Ngayon, ito yung Ninja 650. New old stock ito, 2023 model. Yung i-confirm ko lang yung final price namin, pero magkakaroon din kami ng sale dito.
Meron din. Tsaka parang mas malaki-laki discount dito kasi mas malaki to.
Malaki ang discount nito.
Oo.
Oo, malaki ang discount nito kasi new old stock siya.
Oo.
Pero basically, the 23, 24, even the 25, pare-pareho lang naman. Colors lang ang iba.
Ayun.
Confirm ko lang kung magkano yung sale price nito, pero mas malaki kaysa dito compared dito.
Ayun. Okay.
Actually, sa sale, yan lang yung meron tayo ngayon.
Ah, ito, dalawa.
Meron tayong mga units na darating by next week. Mga bagong KLR, 6R, and marami pa. For yun yung mga new inventories natin for January.
Yun yung mga 2025 colorway na yan.
2025 na lahat yung darating. Yes, by next week.
Ayun, ayos.
Lahat ng models kinikarry natin. Kung wala man tayo dito sa showroom, pwede nating orderin yon within a few days, nandito na. Ang bago natin ito, 2025 ito.
Mga units dito.
This is the Vulcan 650S 409. This is 2025 model na. Itong color scheme na to.
Yun.
Isa yan sa mga bago natin.
So, ano na bago sa kanya, sir? Yung colorway lang.
Color lang po.
Yun.
Color lang. Oo.
Parang bumalik yung Vulcan, no? Dati nawala eh. Bumalik na ulit.
Opo, opo.
<laughs>
Actually, ngayon, lahat available na. Meron tayong Vulcan 900. Hanggang Vulcan 1700, yung Vaquero, meron na rin available doon.
So tatlong variant to, yung Vulcan.
Yes, sa cruiser, bali apat ang cruiser natin. Eliminator yung pinakamaliit natin.
Oo.
And then Vulcan 650, and then Vulcan 900, and then Vulcan 1700 yung Vaquero. So, Yun, meron ng available ngayon nun.
Ganda ng kulay. Ganda ng kulay. Tapos ito sir, magkano to? Itong H2.
Ang H2 natin is, this is 1.855.
Para sa mga lahat na H2.
Supercharged siya. Very limited. Konti lang ang meron ito.
Hindi lahat ng dealer may ganito, di ba?
Opo, hindi lahat nabigyan.
Oo.
So, isa kami sa mga sinuwerte. Isa to sa mga pinaka-premium na motor ni Kawasaki.
Makita nyo naman, naka ano pa. Meron pa siyang platform.
<laughs> Meron siyang cage talaga.
Oh, may sarili pa siyang ano, platform.
Yes, oo. So, ito, ano rin ito, available ito dito sa atin.
Ayun. So dito pala, meron pala siya dito. Ano. May, ayun, malakas na pala to. 227 horsepower na pala to. 228.
Oh, almost 230 horse.
Oo.
Meron pang hindi street legal version ito, which is, ang balita namin, ang top speed is 400 daw.
Yun. Yun yung 300 plus horsepower.
Something horse. Yes.
Yun. Oo.
Ito ang napakagandang motor, very overlooked model ito.
Ganda. Ganda, ganda.
Ito yung W800. Actually, based itong motor na to dito sa mga lumang Kawasaki designs, no? Kung mapapansin mo, very retro siya. Even the tires, pati yung tread pattern ng tires niya, talagang luma.
Oo.
So kung titignan mo siya, mukha siya talagang lumang bike, pero actually, it's brand new. So, ito, very overlooked ito kasi yung horsepower niya is less than 50. Oo, pero 800cc siya.
Ito. Oo.
So, ito ang isa sa mga pinakamagandang, for me, in my opinion, ito yung isa sa mga pinakamagandang retro bikes talaga na ginawa. Very authentic. Kung mapapansin mo, pati yung exhaust niya, pea shooter ang tawag dyan. Very retro talaga.
Oo.
Oh, tsaka konti lang meron.
Ganda.
Ayun.
Tsaka ano to, made in Japan yata to eh.
That's correct, sir. Kaya medyo mataas talaga yung price niya.
Oo. Oo.
Hindi siya, actually, hindi siya nag-sale ever.
Ayun.
Oo. Kaya ito, magandang modelo rin ito.
So ano sir yung mga parating nyo na ano? Kasi parang marami pang kulang. Ano yung mga parating nyo na models?
Meron tayong mga bagong KLR na parating.
Oo.
Yung KLR is an adventure bike. We have both variants coming. Yung KLR standard, which is may kasama ng bags.
Yun.
May parating kami noon, tsaka yung KLRS.
Ayun.
KLRS is yun yung mas lower model. Lower, not lower model, but lowered. Mas mababa siya.
Ayun.
Kasi yung KLR medyo may kataasan siya eh.
Parang low suspension na yun.
Parang low suspension version, that's correct.
Ayun. Oo. Sige. Tapos,
So meron kami mga parating noon. 6R, meron kami parating.
ZX4RR.
ZX4RR, 5 yung parating namin.
5. Dito pwedeng kumuha ng cash pag ZX4R.
Sa amin, pwedeng cash, tsaka SRP lang.
Pwede. Yun, SRP lang. Dito pala eh.
Oo, SRP lang.
<laughs> Dito pala magandang kumuha eh.
<laughs> Oo.
Yun yung kulay, anong kulay nun? Yun ba yung yellow green?
Yes.
Yung lime green?
Yung 2025, yes.
Parang, ayun.
Oo, ang management, bawal sa amin yung may plus.
Yun, dito pala magandang kumuha ng ano, ZX4R.
Oo, so meron kaming limang parating noon. ZX9 Na SE, may parating pa kami rin.
Z900 SE.
Z900.
Tsaka dito pwede mag-relax habang ano, habang tumitingin ng big bike, pwede tumingin lang.
Yes. Pwedeng pwede, boss.
<laughs> Tapos magkape.
Pwede magsukat.
Pwede magkape. Pwede magsakat.
Pwede magsukat ng damit.
Ayun.
Pag meron kayong mga activities sa bike clubs nyo, pwede tayo dun sa taas. Meron tayong roof deck doon.
So ano to? Lagay ng suit, racing suit.
Yes, ginagamit ito sa racing.
May gulong yan. May gulong. May gulong yan.
Meron. Meron siyang trolley.
Pwede makita, sir. Paano yan?
Opo, pwedeng pwede.
Kailangan ko kasi yan pag napupunta ako ng racetrack eh. Ginagawa ko, hawak ko lang lahat ng gamit ko eh.
Yes.
Tsaka pwede mag-abroad, no?
Pwedeng pwede. Tsaka ang laki, may lalagyan talaga ng ano, ito.
Kaya, ganda, ganda.
Meron siyang, so may trolley siya, may gulong siya, may lalagyan ng helmet, everything.
Ayun, hawak ng trolley. Ganun, ganda oh.
Kompleto.
Oo, nasa magkano yung ganito, sir?
15,300.
15,300.
Yes. Siya.
Oh, made in Japan din yata to.
Yes, lahat ito, official apparel.
Pwede makita sa rin loob para ano, para kaya sa mga gaya ko na naghahanap ng ganitong bag.
Sure. Oo.
Ito rin yata yung Ogio. Ito rin ba yun?
Parang ganon. Parang ganon siya.
No? Na nirebrand ng Kawasaki. Kasi yung Ogio, ang sikat sa mga ano yun eh, sa mga bag.
Yes. Anuhin natin to.
So pag meron kang ano, racing suit, itutupi mo na lang.
Yan, oo, yan. Kompleto yan, yes.
Nakatupi lang siya dyan.
Tapos meron siyang compartments for everything.
Bali halo-halo na, pati yung boots tsaka yung gloves. Halo-halo na dyan.
Pwede, oo, halo na siya.
Oo. Pero matigas yung dito niya, kaya hindi siya ano, water resistant din.
Oo. Water resistant, yes.
Oo.
Fully titanium na baso.
Ay, ang galing ah. <laughs> Titanium na baso.
<laughs> Oo.
Magkano ganito, sir? Titanium na baso.
7,000 something.
7,000. Ito pala.
Pwedeng gamitin sa tambucho. <laughs>
<laughs> Bubutasan mo, no? Pwede tip. Ito pala yung pangmayaman na baso. Ganda. Sure natin. Minsan na nakakita ng 7.5 na baso eh. Sige sir, tas ano, pwede magpa-tour dito sa ano,
Of course, oo, dun sa service department natin.
sa showroom.
Dito sa taas natin, sir, meron tayong roof deck. Dito tayo nagpa-party, nagba-barbecue night. Pag meron tayong mga events, dito natin dinadala.
Ayun, sige. Tapos pag may mga grupo ng Kawasaki, pwedeng tumambay dyan.
Oh, yes, oo. Ito yung service department natin. Meron tayong wash bay dito. Dito natin hinuhugasan.
Oo.
And then, dito natin ginagawa yung mga motor natin. Yan si Jonathan, siya yung mechanic natin dito.
Ayun. Okay.
So, kumpleto tayo sa parts and lahat ng service requirements nyo, kaya natin gawin dito.
Paano sir, pag bumili ng Kawasaki na big bike dito, ilan ng ano, may service, may libre bang change oil, ganun?
Usually, pag bumili ka ng brand new bike, yung labor sa first change oil mo is free.
Ayun.
Labor only. And then, yun lang yung binibigay na free ni Kawasaki.
Ayun.
Pero we have everything here. Filters, lahat ng kailangan nyo.
Tapos yung oil, may choices kung gusto mo na isa lang.
Actually, isa lang ang ginagamit ni Kawasaki na oil. Fully Synthetic siya na 540 na Kawasaki brand.
Fully synthetic naman siya. Okay.
So, isa lang yung ginagamit natin for all big bikes.
Yung warranty niya, same sa Kawasaki na sa lahat ng Kawasaki. 3 years ba? 3 years warranty ang Kawasaki.
3S, oo.
Sige sir, para sa mga gustong mag-message sa inyo, interesado mag-inquire, sa page na lang nyo mag...
Meron kaming Facebook page. Send lang kayo ng message sa amin anytime. Premium Bikes, Kawasaki Krib, Valenzuela. Actually, sa amin, wala naman. Walk-in, pwede. Anytime. Basta punta lang kayo, pasyal kayo. Dalhin nyo lang yung bike nyo rito.
Ano sir, kung di makapunta dito, pwede nag-deliver din kayo?
Ang ginagamit namin, third party. Meron kaming mga towing service na third party.
Ayun. Thank you sir, time.
Thank you.
Thank you Sir Erwin.
Okay.
So yun na. Uwi na tayo at pinapagalitan na ako. Bumait na yung 4R natin. Ginawa natin, nag-tour na lang tayo dito sa kasa ng Premium Bikes Kawasaki Krib, Valenzuela. Nawala ang check engine. <laughs> Kaya lang yung battery. Bumili tayo ng bagong battery kasi sira na yung battery na nilagay dito. Mataas pala dyan. Thank you.